Hello guys, for today's video guys, eh ano ko sa inyo guys, i-share ko sa inyo guys kung um, anong masarap na luto sa pompano na isda. So yung pompano na isda na binili ko guys ay niluto ko siya na, pinutol ko siya, niluto ko siya ng paksiw at saka um, gisugba ko siya sa air fryer guys. So pagkatikim ko guys, ang magandang luto ay ano, sinigang. Yan, sinigang na pompano ang masarap. Bakit ako nakasabi ng ganito? Dahil, ano, super taba ng ganito dito sa pompano guys. Mataba yung isda na yan. Masarap, para siyang bangus ng dito, oh, yung ano, super taba niya guys. Grabe. So, ang maganda na luto at bagay na luto sa pompano ay yung ulo, sinigang. Yung buntot, um, ano, uh, air fryer, sugba. I-grilled guys, ganun. Sugba siya, masarap yan. Ang ano, luto na yan. Pero yung pompano guys is ano pala, pag naluto na siya, ang liit ng, ang nipis ng laman. Manipis ang laman guys. So parang ano tayo, lugi tayo sa pera natin kasi ang mahal pa naman, ten dollars. Okay, five dollars yung isa, so two fifty yung isa, di ba? Parang two fifty pesos. Mahal, no? Pero walang choice kasi ano. So anyway, minsan-minsan lang magbili. Siguro once a year lang. <laughs> Siguro yung mga, mga trabaho dyan, makabili sila ng every month. Pero ako na wala, di wala din. <laughs> So yan guys. So yan lang guys, ang masarap na luto ng pompano ay ang sinigang at saka yung air fryer, parang sinugba, parang sugba siya guys. Ayan. So that's it guys. Thanks for watching. Bye!